May isang babae na nagdalang tao sa loob ng 20 buwan, ngunit ang ipinanganak niya ay tila parang halimaw. Walang mata, walang tenga, at walang mga braso o binti. Sa kabuuan, halos 12 bahagi ng katawan ng sanggol ang kulang. Ngunit tila ang ama niya ay tuwang-tuwa, dahil dati na siyang nakipagkasunduan sa 12 makalangit na demonyo. Nanumpa siya na ibibigay niya sa demonyo ang lahat ng bahagi ng katawan ng kanyang anak, upang maging pinakamalakas na pinuno sa buong mundo. Kaya dahil dito, ay gustong ipatapon ng lalaki ang kanyang anak, dahil wala na itong silbi para sa kanya. At para matiyak na susunod ang asawa, iniutos niya sa komadrona na itapon ang sanggol sa ilog. Bagamat sanay na sa ganitong gawain ang komadrona, naawa pa rin siya nang makita ang determinasyon ng sanggol na kagustuhang mabuhay. Kaya naman inilagay niya na lamang ito sa maliit na bangka, at binigyan ng kaunting pag-asa. Pero bago pa man siya makaalis, nilamon siya ng isang halimaw na gagamba sa likod niya. Habang natutuwa ang halimaw sa kanyang pagkain, ay dito biglang lumitaw ang isang matandang monghe. Bagamat bulag ang matanda, ay tila nararamdaman pa rin niya ang presensya ng halimaw. Kaya naman kinuha niya ang kanyang sandata, at hinati ang halimaw sa dalawang bahagi. Samantala, sa bangka ay tila bahagya niyang naramdaman ang isang kakaibang bagay. Kinabukasan, natagpuan ng isang karpintero na eksperto sa prosthetic ang isang bangka na umaagos sa ilog. Nagulat siya nang makita ang isang batang walang mata, tenga, at ilong. Sa kanyang pagkabigla, buhay pa rin ang bata at may matibay na hangarin na mabuhay. Kaya naman natuwa siya at naantig, agad siyang nagpasya na iligtas ang bata. Lumipas ang 6 na taon, at gumawa ang karpintero ng mga artificial na parte ng katawan, upang makakilos ito na parang tao. Pinangalanan niya itong Hyakkimaru. Bagamat hindi makakita ang bata, ay tila nararamdaman naman niya ang presensya ng buhay sa paligid. Habang namimitas ng mga bulaklak itong si Hyakkimaru, ay tila biglang umatake ang isang mabangis na lobo. Pero mabuti na lamang ay nahawakan niya ang paa ng asong lobo, at nakaiwas siya sa mga atake nito. Sa kabutihang palad, ay tila napansin ng karpintero ang halimaw. Kaya naman pinukpok niya ang asong lobo sa likod gamit ang palakol, kaya agad na tumakas ito. Ngunit simula noon, kakaibang pangyayari ang naganap sa bahay. Tuwing gabi, maraming halimaw ang dumarating kay Hyakkimaru. Subalit alam ng karpintero na naaakit lamang ang mga halimaw sa napakalaking kapangyarihan sa loob ni Hyakkimaru. Kaya naman, sinimulan niyang turuan ito sa paggamit ng espada, upang matutunan niyang maprotektahan ang kanyang sarili. Sa paglipas ng panahon, naging bihasa si Hyakkimaru sa paggamit ng espada.
Subalit dahil hindi niya nararamdaman ang sakit, ay hindi siya natatakot. Kaya kahit gaano kalakas ang mga halimaw, ay tila hindi siya nag-aatubili sa pakikipaglaban. Ngunit isang araw, habang siya ay nakikipaglaban, ay tila may kakaibang nangyari. Dahil matapos niyang wasakin ang ulo ng halimaw, ang kanyang artificial na kaliwang binti ay nagsimulang matanggal, at sa halip, lumitaw ang totoong kaliwang binti. Kaya naman dito na niya napagtanto, na ang mga bahagi ng katawan na kinuha sa kanya ng demonyo noong sanggol siya, ay maaari niya pa ring mabawi kung papatay siya ng mga halimaw. Mula noon, ay doon nagsimula si Hyakkimaru sa kanyang paglalakbay, upang patayin ang mga demonyo. Sa kabilang banda, may isang babaeng kumakain ng 903 itlog araw-araw, at 47 kababaihan upang siya'y mabuhay. Alam ng mga taga-baryo na isa siyang halimaw, subalit iginagalang pa rin siya na parang diyosa. May isang matandang lalaki rin, na tila merong napakalaking ulo, at ang kanyang kaluluwa ay mula sa 777 na batang babae na kanyang nilamon. Kadalasan, gumagabay siya sa mga dumaraan sa baryo. Subalit gusto na ng mga tao dito na siya'y mawala. Sa kabilang banda habang siya'y naglalakbay, ay tila may isang batang nagngangalang Dororo, na binubugbog ng mga malalaking lalaki. Sa galit ni Dororo, ay kinuha niya ang bato, at tinamaan ang isa sa mga mata ng lalaki. Kaya naman hinawakan nila ito, at inilubog ang ulo ng bata sa tubig. Subalit mabuti na lamang, ay dumating si Hyakkimaru sa tulay. Sinabihan rin siya ng lalaki na huwag makialam. Pero hindi ito pinansin ni Hyakkimaru, at nakatuon lang siya sa isang halimaw sa ilog. Biglang isang itim at malagkit na halimaw ang humawak sa ulo ng lalaki, at agad na nilamon ito. Kasunod nito, ay nilamon din ng halimaw ang natitirang dalawang lalaki. Gusto nang tumakas ni Dororo, pero nahawakan siya ng halimaw. Dito napilitan si Hyakkimaru na kumilos. Sa isang hampas, naputol niya ang braso ng halimaw at nailigtas si Dororo. Sumugod siya para tapusin ang laban. At sa huli, gamit ang sirang tulay, napabagsak niya ang halimaw hanggang sa mamatay. Habang tinutulungan ni Dororo si Hyakkimaru na ibalik ang kanyang kamay, ay tila biglang nanginginig ang kanyang katawan. Ang mukha ni Hyakkimaru, na nawalan ng balat, ay unti-unting nababalutan ng panibagong balat. Nagulat man si Dororo, subalit napaglabanan pa rin niya ang takot, at piniling manatili sa tabi ni Hyakkimaru. Noong sumama na si Dororo sa kanya, ay tila puno pa rin siya ng kuryosidad tungkol kay Hyakkimaru. Kapag nagugutom siya sa paglalakbay, namimitas siya ng mga prutas o humuhuli ng isda para sa pagkain.
Sanay rin si Hyakkimaru sa pagkain ng mga hilaw na pagkain. Subalit bigla siyang pinigilan ni Dororo dahil gusto nitong maranasan ni Hyakkimaru ang pagkain karaniwang kinakain ng mga tao. Kinabukasan, dinala ni Dororo si Hyakkimaru sa isang baryo na kilala sa madalas atakihin ng mga demonyo. Dito ay masigla silang sinalubong ng mga taga-nayon, at nang malaman nilang mga taga-paslang ng halimaw ang dalawa, agad silang ipinaghanda ng maayos na matutuluyan. Ngunit nang sumapit ang gabi, biglang lumakas ang ihip ng hangin, sa dilim, muling lumitaw ang matandang may napakalaking ulo. Nanginig si Dororo sa takot at sumigaw. Pero sa paningin ni Hyakkimaru, ay tila hindi ito mapanganib, dahil tila hindi niya naramdaman ang kasamaan mula sa nilalang na ito. Kinabukasan ng umaga, inimbitahan sila ng pinuno ng baryo para magtsaa. At laking gulat nila nang makita nila ang tila isang napakagandang babae. Ngunit para kay Hyakkimaru, ang babaeng iyon ay hindi tao, kundi isang halimaw. Tila nagtataka si Dororo kung bakit gustong paslangin ito ni Hyakkimaru. Subalit bago pa man may mangyari, ay tila narinig ng mga taga-nayon ang kaguluhan. Dito ay dumagsa sila, at pinagtulungan ang dalawa. Sabay ikinulong sila sa isang maliit na bahay na gawa sa kahoy. Ngunit sa kabutihang palad, nakasalubong nila ang isang matandang monghe, na nagligtas noon kay Hyakkimaru noong sanggol pa lamang siya. Kagaya niya, bulag din ito, ngunit nakakakita ng mga kaluluwa na hindi nakikita ng karaniwang tao. Habang nag-uusap sina Dororo at ang monghe, ay tila biglang namatay ang lampara. Agad na naramdaman ni Hyakkimaru ang presensya ng isang demonyo. Kaya naman mabilis niyang hinugot ang espada, at pinagsasaksak ang halimaw na nakatago sa tuyong balon. Ngunit nang makalabas sila mula roon, ay nagulat sila na tila nasa harapan na sila ng silid ng pinuno ng baryo. Sinipa ni Hyakkimaru ang pinto, dito ay biglang nagbago ang anyo ng babae, naging halimaw ito, at agad na umatake kay Hyakkimaru. Ngunit nung papatayin na niya ito, ay dito biglang sumugod ang mga taga-nayon, at inihagis ang lambat sa kanya. Tila tinutulungan ng mga ito ang halimaw na makatakas. Ngunit buti na lamang ay mabilis si Hyakkimaru. Subalit habang papalapit siya, ay pinaulanan siya nito ng mga kawayan. At nang sasakmalin na siya ng halimaw, biglang tumunog ang kampanilya ng malaking ulo, kaya naman pansamantalang nakaagaw ng atensyon ito sa halimaw. At sa isang malinis na hiwa, tinarakan niya ang ulo ng halimaw. Pagbagsak ng katawan nito, ay lumabas mula sa loob ang katawan ng babae. Ngunit hindi siya nag-atubili, at mabilis na tinapos ni Hyakkimaru ang halimaw.
At nang mamatay ang demonyo, ang malaking ulo ay unti-unting naglaho, at nag-iwan ito ng mga salapi na nakalubog sa lupa. Iyon pala, mga barya iyon ng mga manlalakbay na nilamon ng halimaw na babae, mula sa utos ng mga taga-nayon. Ngunit sa pagkamatay ng demonyo, ay dito unti-unting bumalik kay Hyakkimaru ang kanyang pandama. At pagsapit ng hating gabi, narinig niya sa unang pagkakataon ang tunog ng mundo, at ang boses ni Dororo, na para bang musika sa isang taong ngayon lang natutong makarinig.